Ninyo ang Bible ay banal. Okay? Pure. Okay? Sabi ninyo, the Bible and all scriptures is written by inspiration with God for correction, for reproof, for that, for doctrine, and teaching for righteousness. Ah, ganito, doctrine ninyo ito na ang basahin ko sa Tagalog dito <clears throat> para hindi kayo makapagsabi na gawa-gawa ko. <clears throat> Second Samuel sixteen twenty-one. <clears throat> Ganito ang gawin mo, wika ni Ahi, Ahitofel. Sipingan mo ang mga asawang lingkod ng iyong ama na iniwan niya sa palasyo. Sa ganon, mababalita sa Israel na talagang kinakalaban mo ang iyong ama at lalong lalakas ang loob ng mga kumakampi sa iyo. Kaya't kanilang ipinagtayo si Absalom ng tulda <clears throat> sa itaas ng palasyo upang makita ng buong Israel ang pagsiping niya sa mga asawang lingkod ng kanyang ama. <laughs> Buong Israel. Gaganon ka sa asawa ng iyong ama sa buong Israel pa pag mapakita ka para gagamitin mo. This is your teaching. This is your doctrine. Reproof. <clears throat> Ano? Ano? Sige, sabihin niyo. Banal ang Biblia at turo ito, teaching ito, doktrina ninyo for righteousness. Ah? Saan dyan? Sinasabi naman eh, all scriptures. Hindi naman sinasabi except history, except ha, narration, except <clears throat> bad experience. Wala eh. All scripture is written by inspiration of God for reproof, for doctrine, for correction, et cetera. Ah, mga kapatid, <clears throat> imagine, ang sa mga tao ngayon, magtago pa nga, gaganon ka, nagtago ka pa eh. Dito sa Biblia, kinuha, hinakot ang mga asawang lingkod ng kanyang ama at nagpagawa pa ng tulda sa ibabaw ng atip ng palasyo at doon niyugyug niya ang mga asawang lingkod ng kanyang ama. <laughs> Ganda, no? So holy. So holy. Alhamdulillah. So alhamdulillah, we, kaming mga dating mga Kristiyano, dating Kristiyano ngayon nag-Muslim na, nahigmata kami. Nahigmata kami. At kung sasabihin ninyo Na wala akong alam, hindi ko alam, subukan ninyo harap sa akin. Papatunayan ko sa inyo ang kalaswaan, ha, sa inyong Biblia. Saksak ng mga kalaswaan, sexual intercourse in the Bible. Yet sabihin niyo, holy, banal, salita ng Diyos. Okay? So maraming salamat po. Uh, sabihin naman lang, oy, huwag mong ituro ang Biblia. Bakit? Takot kayo? Mabisto kayo? Huh? Bakit ba? <laughs> Ang Diyos ba ay para sa mga Kristiyano lang? <clears throat> Ang Diyos nga nandoon sa langit, para sa Kristiyano lang? Eh sinabi ninyo, ito'y salita ng Diyos eh. May karapatan kami dahil may Diyos din kami ha, nandoon sa langit. Siya ang lumikha sa lupa, siya ang lumikha sa lahat ng bagay. Makita man o hindi makikita. Pag sabi ninyo, ito'y salita ng Diyos, may karapatan kami dahil kami, ang Diyos, naniniwala kami na ang Diyos ay hindi makapagsulat ng ganyan, hindi makapagdikta ng ganyan, hindi maka-inspired ng ganyan para ipalabas ang kalaswaan, ang baho, ha? Ang yamutak na istorya. At sabihin ninyo, all scriptures, lahat, written by inspiration of God. Nako naman, <clears throat> sige, windang, windang kayo, windang. No problem. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.